Good morning po. Welcome to my YouTube channel. Buhay Probinsya po. Nagpaligo po tayo ng white carabao. Ayan. White carabao. Ayan, tayo po naligo na rin. Ayan, kunin natin, banlawan na natin ito. At itali uli. Ayan. Tingnan natin baka mahulog pag cellphone natin dito. Let's go, White Leghorn. Po, maraming putik. Kailangan banlawan natin ito. Uy, uy, uy. Kung tayo punta sa balon kung saan tayo naligo. Ayan po, putikan siya. Banlawan po natin yun yung ating white carabao. Putik, kinakabutan tayo. Let's go. Dahila natin. Naligo na tayo. Tapos na naligo at makapag naglaba na rin tayo. Ito ang buhay probinsya. Let's go home. Come on, bebe. Banlawan na natin ito. Kasi yung dinaanan niya, puro putik, di tayo makadaan. Ayan. Ang daanan, ng putik. Pero nakabota tayo yan. Oops. Ayan, nakabota tayo. Kasi laban sa putik yan. Tapos dali natin. Ay, may itak pa tayo. Parang sa lubong tayo ng mga cobra o sawa dyan. O mamaya anaconda pa masalubong natin, di ba? Kain na yung kalabaw natin. Ayan. Pilapil tayo dadaan. Tabi lang, baka magalit na yan. Ay, tinan nyo yung putik ko. Ang white carabao naging ano, Dalmatian. <laughs> Ah. Yung Dalmatian carabao siya. twenty-four hours nang pinakain yan, pero ewan ko. Natulog na siguro doon yan kasi nilalambo na lang natin yun. Tinatali na lang doon. Hoy! Natali na natin siya doon eh. Tapos kukunin natin pag umaga, paliguin, painumin. Yan na lang po. Trabaho ng kalabaw na ito. Let's go to the moon. Uy. Malalim yan dyan, oh. Uy, inom siya. Doon ka inom. Ah. Ayun, inom, oh.
May inumin doon eh. Diyan talaga siya. Ayan. Kasi doon tayo pupunta sa balon na yun. Ayan. Doon tayo magpapaligo. Banlawan natin yan. Paligo na rin tayo ron. Oo, no, siya. Hindi na, painom na rin natin yan. Taglaba pa tayo ron. Psst. Mm-hmm. Bagong spray yan eh. Tapos dito natin banlawan yan. Tingnan natin kung iinom pa. Gusto niya may sabon eh. Oops, malikot ang kamera no. Oh, nam! Nam! Hindi naman. Oh, baliw. Doon ka. Psst. Oh, haw-haw di karabaw. Tali muna natin. Baka tumakbo eh. Kasi papaliguan natin. Oops. Oh. Relax. Yan, tali muna natin. Paliguan natin yan. At paglagyan ng ating cellphone. Ito na lang. Bala na si Batman. Naku, maputik dito. Dito sa ano, malaglag kaya ito. Malaglag natin ito. Malaglag. Abay, ay, wala. Hindi ito. Wala, walang pwesto. Wala tayo ng bato rito. Ay, ito na siguro. Yan ka na lang. Wala ka na dyan. Yan, paliguan natin yan. Banlawan. Banlaw tayo ng white carabao. Putik eh. Social, no? Mamaya, shampoohan natin pa yan. <laughs> Shampoo ako dyan, Sunsilk. Ito. Sunsilk pa. Muna, surf muna, tapos natin ng ano. Ah! Banlawan ta. Bunlawan.
Tama dara rum-rum. Basta dya pa kapo, siya puha naman. Wala pa may sama pa yung bata eh. Sabi niya, siyampuhan daw talaga. Sige na. Isang litrong shampoo maubos niya. Kaya natin balikan tayo dito. Tubig balon yan, balon. Natural water. Okay. Dami ng mineral. Gasan pa natin tali. Yes! Oh, pangi. Ah, wala. Hmm, hmm. Hmm. Hindi mo diwa. Wala. Ito, walang tao ngayon. Uwi na tayo ito. Natin yung sugar cane farm, di natin napasyalan yung kabila. Sila mo na yan. Relax. Okay, tingnan natin natin mga nilabhan. Natin dito. Gamitan tayo dito. Ayos na. Ito yung labhan. Tingnan natin dito. Ang sabon ko sa ko lagyan. Ito pala yung nilabhan ko rito. Naglaba pa tayo eh. Sombrero, damit, ang haba. Diba? Kailangan laba pa tayo ng laban natin. Labaan pa tayo ng tubig. Sabon ko baka tumulo to sa nilabhan ko. Wala, ayos. Pumuti ito.
At may shampoo tayo. Sa mga mabango. May brush. May panghilod. Sorry. <clears throat> Ah. Inumin, inumin tubig tayong baon. Oh. Relax. Let's go home. Ayan po, let's go home na tayo. Ayan po. Wow. Malinis na po ang white carabao natin. Ayan. Neat and clean. Ayan po. Yan tayo galing pala sa balon. Kita nyo. Lalim. Ayan po. Thanks for watching. Right.